Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. It's Sunday today at pagkatapos kong magsimba kanina ay nagpunta tayo sa bayan para mamili tayo ng mga kulang dito ng mga chichirya at mga sabon at Zonrox kasi hindi ako nakapag-order sa online na ino-orderan ko. Kaya nagpunta na lang kami ng bayan at namili ng kaunting mga chichirya at mga Zonrox at biskwit. Ito mga kasari ang aking nabili. Zonrox na 500 ml, bali 5 piraso ang ating binili. Yung sabon na Champion, yung dalawang barita, dalawang Speed, tatlong Silka, at bali lima din na 100 ml na Zonrox. At yan ang ating mga laundry na nabili. At may isang case tayo mga kasari ng Sito. Mahal na pala ang Sito ngayon. Ito yung sinasabi ng kapitbahay ko na tindahan na mahigit 300. Ang Sito ngayon mga kasari ay ano na, 325. At yung ating Zonrox na 500 ml ay 22.75. Ibebenta natin yan ng 32. Tapos yung ating Zonrox na 100 ml, 9.25 ang puhunan. Binibenta ko yan siya ng 14. Ang ating Silka Papaya. Pag dito ako sa G-Lights namili, ano, mahal, 23, kaya binibenta ko siya ng 26, pero ngayon 18.25 lang ang isa, kaya pwede ko siyang ibenta ng 24. At ang Champion ay 24 ang isang bareta, 8 ang bentahan ng isang putol. Yung Speed naman ay 24 din. Yung Duo, mura pala yung kalamansi kasi 21.75 lang. Pero parehas lang yung benta ko niyan, ano, 8 ang isang putol. At dito tayo sa aking nabili ng mga chichirya mga kasari. Halo-halo ito. Halo-halo ito mga chichirya. Ang bentahan ko dito mga kasari sa mga Oishi ay 9 pesos.
Pero mayroong iba dito, ito, binibenta ko ito ng 10 pesos. Kasi ano na yan eh, 8 pesos. At itong bread pan ay 9 pesos. Itong laylay ay 8 pesos. At itong Choco Tops natin, kung magkano ba kaya ang Choco Tops. Ano, hindi nakabili ng Choco Tops. 77.50. One pack ng Milo mga kasari. Hindi ko alam kung ilang piraso ito kasi nakalagay doon 99 lang. Tingnan natin mamaya kung ilang piraso. At itong tissue natin ay tig 12 ang puhunan nito. Binebenta ko yan ng 16 pesos. Ito yung mga Rebisco natin. Ito mga kasari, ang sinasabi ko na Milo. 99 lang. Hindi ko alam kung ilang ano kaya ito. 12 pieces din pala. So nakamura tayo kasi 114 ito pag sa walang ano eh, walang promo. Ano ba ito? 288 grams. Tingnan na lang natin ito kung parehas ito sa dati. Tapos, ito ang ating mga corns. Ay binibenta ko ng 4-5. Yung magic sarap natin. Ito yung ating Easy Choco. Ang Easy Choco sa G-Lights, pag dyan kami namimili, ano siya, 90 pesos ang isang balot. So, 90 ang isa. Pero, doon, ano lang, 87. So, mas mura pala doon ng 3 piso. Yun nga lang, mamasahe ka or gagastos ka ng gasolina. Ito, mahal ito doon. Mas mahal ito doon, yung Eco Pants. Pero sige lang, okay lang yan kasi benta naman natin ito. 11 pesos ang bentahan ko ng isang piraso. At itong medium ay 10. Ito na. Ito na yung ating mga biscuit. At itong ating Easy Cheese Bones. Mabili ito dito sa mga bata. Parehas lang yung presyo sa Easy Choco. So, at yan lang mga kasari ang ating nabili ngayong hapon. At yan lang mga kasari ang ating video ngayong araw. At sobrang init doon sa bayan. Grabe kasi umalis kami dito sa bahay mga 2 o'clock. So hindi kami nakarating sa bibilhan sana namin dito lang sa kabilang barangay kasi nagsasara pala sila 2 o'clock din. So dumiretso kami ng bayan.
Sobrang init, mga kasari, doon. Para nasusunog yung balat natin kasi wala akong dalang payong. Kaya kasi nga akala ko dyan lang sa malapit. Pero dumiretso kami ng bayan. So yan lang, mga kasari, at maganda sana mamili doon sa bayan ng mga biskwit. Halimbawa na may budget, makabili ka doon ng tig 10-10 na ano na pack, makamura ka kasi 57 lang, may 3 piso ka pang save doon sa kada pack. Kaya lang minsan mahirap din pumunta doon pag maliit lang yung dala mong pera. Kasi mamasahe ka pa or gaya kanina nagmotor kami, sobrang hirap magmotor na marami kang dala-dala. Kaya yun lang, mga kasari, ang aking update sa inyo ngayong araw sa aking mga napamili. At sa mga baguhan sa aking channel, iniimbitahan ko kayong mag-like, mag-subscribe at mag-share ng aking mga video. At paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At yan ang mga kasari, mukhang napapagod tayo sa, ano, hindi tayo napagod sa paglakad-lakad doon sa init ng panahon. Nakakatakot ang init ngayon. So kayo, pag lumabas kayo ng bahay, magdala talaga kayo ng payong, mga kasari. At yan lang. Bye-bye sa inyo. God bless sa inyong lahat, mga kasari. Happy selling!